Hello guys! Maayong buntag sa inyong tanan! Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas at sa buong mundo, sa lahat ng mga listeners and viewers ko. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik sa maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At ngayon guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa, pero doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod na aking mga impormasyon ay masubaybayan niyo po. Maraming maraming salamat. So guys, andito na tayo sa ating topic ngayon. Wag na tayong paligoy-ligoy pa para madaling matapos. Ang topic natin ngayon, bakit lumalambot ang ari ng isang lalaki pagkatapos mag-orgasmo o bago labasan? So guys, no, kasi meron tayong mga katanong-katanungan na naman na bakit ang ari ng isang lalaki pagkatapos ng tawag dito, pagkatapos ng talik o labasan ay bigla na lang lumalambot. So, pero paalala lang po, dito ay wala pong personalan, wala pong tawag dito, wala pong diskriminasyon, kundi purely for educational purpose lang po ang ating ginagawa. So, sana wala po tayong mga kung ano-anong mga bagay na iisipin, no? So, yan na, balik na tayo sa ating topic ngayon. So, narito ang mga posibleng dahilan bakit lumalambot ang ari ng lalaki ayon sa aking pagsaliksik pagkatapos makipagtalik o labasan. Ang una, number 1, pagka-relax. Pagkatapos labasan ang lalaki, ang kanyang katawan ay naglalabas ng endorphins na tinatawag at iba pang mga chemical na nagdudulot ng pakiramdam sa kalma at relaxation. Kaya ito ay magdulot ng paglambot ni Manoy. So, yan po yung isang dahilan. Pero ito po ay isang normal, no? Na pagkatapos ay bigla na lang tawag dito, biglang lalambot, no? So, yan po yung number 1. At ang number 2 naman, yung daloy ng dugo. Matapos mag-orgasmo ang lalaki, ay ang dugo ay nagpapababa mula sa mga blood vessels sa genital area ng lalaki na maaring magdulot ng paglambot ni Manoy. So, yan po yung number 2 guys, no, na yung daloy ng dugo ng isang lalaki, no, pagkatapos ng pakikipagtalik. So, yan po yung ano niya, bakit siya lumalambot. At ang number 3 naman, refractory period naman ang tinatawag ito o hindi agad nakaka-recover pagkatapos labasan. So guys, meron po kasing tawag dito, meron ding lalaki ayon sa aking pagsaliksik na kahit kababago lang po niyang labasan, mga ilang minuto lang, tumatayo na naman yung sa kanila. So, meron din po, lalo na siguro sa mga kabataan, no? Kaya hindi po lahat na pagkatapos na pagkatapos labasan, maya-maya ay hindi natitigas ilang oras o hindi na talaga makapagtalik pagkatapos ng mag-orgasmo ng isang beses. So meron ding mga kalalakihan na tawag dito na ilang minuto lang titigasan na naman, no? So yan po yung <clears throat> sinisingit ko lang po na hindi po lahat, no? Kaya ito yung number 3 na tinatawag refractory period o hindi agad nakaka-recover pagkatapos labasan. Kung saan hindi sila agad nakakakuha ng isa pang ereksyon. Yun na nga, hindi nakakakuha kaagad ng ereksyon o matagal bago sila makakaramdam ng sexual arousal uli. Ito ay bahagi ng natural na proseso ng katawan upang magbigay oras para mag-recover. So, ibig sabihin, may oras pa po na yung katawan ng isang lalaki bago na naman ma-arouse, no? Na tinatawag sexual arouse. Kaya, hayon, isa po itong bahagi ng natural na proseso. Hindi po ito abnormal o ano, kundi isa pong proseso na dapat ang katawan ay may oras para mag-recover. So, yan po yung number 3 na tinatawag, no? Yung refractory period na tinatawag. At ang number 4 naman ay yung edad. Ito na. Kapag may edad na ang lalaki, mas madaling lumambot ang ari pagkatapos ng talik at mas matagal bago uli tigasan. Yun na po sinabi ko sa number 3 na meron ding ano, tawag dito, doon sa edad, no? Na halimbawa mga kabataan, mas medyo madali silang maka-recover na sa another round na naman ng ano, ng pagtatalik, no? Ay sa naman sa ikumpara sa may edad na na mas madaling lumambot pagkatapos at mas matagal bago uli tigasan, no? So yan po yung ano, yung number 4 natin, edad, sa edad na po, naman po siya. At ang number 5 naman ay medication. Ang mga lalaking umiinom ng mga gamot sa karamdaman ay maaring magdulot ng epekto sa paglambot ng ari agad at hindi kaagad muling Mag-erect ang kanilang ari, no? So, hindi kaagad sila nakakaramdam ng sexual arousal dahil sa medication. Meron po silang mga iniinom na mga gamot na ano, at saka sa sobrang pag-inom din ng gamot ay nagkakaroon din ng tinatawag na erectile dysfunction na medyo mahirapan silang tigasan at titigas man siya sa kalagitnaan ng pagtatalik ay biglang lalambot. So yan po yung minsan na merong mga problema sa kalalakihan kapag umiinom ng mga gamot na ano ayon sa kanyang karamdaman, no? Lalo na sa merong diabetes o high cholesterol o hypertension, yung mga basta sakit doon sa dugo. So yan, meron pong mga epekto, no? Yan po yung number 5, yung medication. At yung number 6 naman is yung smoking naman, paninigarilyo. Parati po ito talaga. At hindi lang po, ang alam ko, hindi lang po sa Pilipinas, kundi dito talaga din sa Japan, sinasabi talaga ito na meron talagang epekto doon sa ari ng isang lalaki, no, sa sobrang paninigarilyo. So, kapag may problema tayo doon sa ating sandata, isipin natin na lalo na kung tayo po ay naninigarilyo, bawas-bawasan na natin o kaya medyo itigil natin. Kapag itinigil natin tapos bumalik yung tawag pagtayo ni Manoy, doon lang yun nanggagaling. Ano? So, mas mainam na na malaman natin kung talagang doon, kaya pwede po tayong experiment na bakit hindi tumitigas yung sa akin. So, itigil ko kaya itong pagsisigarilyo ko. Kapag itinigil nyo naman, gawin nyo ng mga isang buwan, ganun, 2 buwan, kasi sa isang araw lang, hindi po natin malalaman yung ano, yung tawag dito, yung resulta, no? So, tingnan natin kung baka yun ang kadahilanan. Kung wala kayong mga ibang karamdaman, baka dyan naman siguro sa pag ano, smoke natin, ano. So, yan po yung number 6. At yung panglas naman, yung sobrang alcohol, yung sobrang pag-inom ng alak, ito din po ay isa rin pong tawag dito, nakakaapekto rin yan sa daloy ng dugo. So, may tendency rin na pati doon sa ari ay magkakaroon ng problema. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang ano, impormasyon na ibinigay sa inyo ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga bago kong i-explore na mga impormasyon na kahit kaunti makunan nyo lamang ng idea lang.